Embarcadero dahil tulad ng sinabi ko kay Hammer, ah, babalikan ko siya pagkatapos ng seminar ko sa ano, Subic. Kaya ngayon kasama ko ang squad, kasama ko si Katindera at si Lavilicious. At uh, susunod si Boss Mac kasi ah, try namin na paliguan si Idol ah, Hammer at ah, nagdala kami ng pagkain at mga damit para sa kanya. At kung sakaling papayag siya na paliguan siya, gugupitan siya ni Boss Mac at ahitan para naman na uh, malinisan siya ng idol. Kaya abang-abang. Alright. Ayan, titignan natin mga idol kung uh, nandyan siya sa nandyan siya sa tinitirahan niya. Ayan. Tirik na tirik ang araw mga idol, kaya ibig sabihin, ano, naarawan din siya dyan. Ayan mga idol, ah, nandito ngayon si Hammer, ayan oh. Ayan siya, mga idol. Tulog na tulog. Ayan, kasama siyang aso. Alright, ah, pasukin natin siya mga idol. Ayan mga idol, ah, nagising natin si Hammer mga idol dahil ah, siguro hindi pa ito kumakain. Kaya tamang-tama yung dala kong pagkain para sa kanya. Toy, kumusta ka eh?
So, ayan yung mga dala ni Bossing na pagkain. Puro, ayan, kanin. Yan, yan. Yan, may ulam na si Tatay Hammer.
Taraki!
Ingat kayo dyan, ah!